Isang magandang hapon po, ano? Ngayon po ay hapon, nandito tayo nagtatrabaho. Ang ginampanan po natin ay welder, ano? Dito po masusukat ang isang kakayahan ng isang contractor na foreman, ano? Lahat po ng contractor na foreman ay nagsimula sa labor, kaya marami po ang kakayahan na alam ng isang foreman na naging contractor, ano? Kung wala ka pong karpentero, di ikaw po magkarpentero. Kung wala ka pong mason, ikaw po ang magmason. At kung wala kang electrician, ikaw na po ang mag-electrician muna. Kung wala kang latero, di ikaw po ang maglatero. Kung wala kang tubero, ikaw po ang gumanap na tubero. Kung wala ka pong installer ng gypsum board, ikaw mag-install. Kung wala ka pong installer ng salamin, ikaw po ang mag-install. Dito po kasi ay kailangan natin magtulungan at hindi po natin kailangan na pautos-utos lang, patayo-tayo, na mag-uutos lang, magmamando. Abay, hindi po ganyan. Hindi po tayo kikita at kung tayo po ay may engineer, may architect, at paturo-turo lang tayo, hindi rin po kikita yung ating engineer, ano, at architect, kung lalo po kung ang kontrata nila ay maliitan lang, ano. Hindi ko po ipinagyayabang itong nalalaman ko sa construction, ano. Wala po akong pakialam sa kanila kahit tawagin nila ako mukhang mabaho, mukhang marusing, okay lang. At siyempre para matulungan na rin natin yung ating contractor, ano, lalo't kung maliit lang ang kanyang kontrata at pati rin po ang ating mga engineer at architect para matulungan din natin sila. At kung ikaw naman po ay nangungontrata, meron naman pong may-ari na nagtitipid talaga, no, na kailangan ding ayaw na kumuha ng mga talagang nakapag-aral, arkitekto, engineer. Siyempre, ang gagawin po natin, tulungan din natin sila sa pagtitipid, ano, kahit na mga scrap na materials, kailangan pong gamitin, gamitin po natin para makatipid sila dahil napakahirap po mag-ipon ng pera para makapagpagawa ng gusto mong ipagawa. Halimbawa po bahay, gusto mong ipagawa, mahirap po mag-ipon. Kaya tayo po na nagtatrabaho, siyempre, galingan po natin ang ating pagtatrabaho at suportahan din natin yung mga may-ari, engineer, architect, na tulungan din sila para tayo ay tulungan din nila na umangat sa buhay. Ano, hindi po pwede na hindi natin sila tutulungan na makaraos lang tayo sa maghapon na trabaho. Tama na po at hanggang dito lang po ang aking video. Maraming salamat po. Bye-bye!